Ayun na guys. Kaya ilalagay dyan. Ayan. Ano, dami naman, oh. Uy. Tapos may sabaw pa. Wow. Panalo.
Meron din garlic sauce, pare.
May garlic sauce.
If you want.
Ayan. 220 pesos. Beef Tantuni.
Kasama. Here you go, brother. Made with love.
Made with the love.
Yeah.
Thank you, brother.
<laughs> Thank you.
Wow. Kuya Tantuni. Ayan. Turkish food. Bale guys, nandito nga pala kami sa may Maple Grove. At pinotoshoot nga pala kami ni Katorpe TV.
Ayan. Mismo.
Ayan. <laughs> Oh, bale ito nga pala yung bagong pwesto ni Kuya.
Kasama si Madam Charlotte.
Nandito na siya sa may Maple Grove kasi last time na videoan ko siya sa may ano, Imus Cavite. Ayan, ito yung bago niyang pwesto. Ito yung kanyang menu guys, oh. Ayan. Tapos ito yung ordering ko guys, yung kanyang beef tantuni with basmati rice, 220 pesos. Tapos ito yung iba niyang mga menu. May dessert, may appetizer, may shawarma.
Too much Tagalog, nose bleeding ako, no?
<laughs> English only.
English lang.
Okay. What is your operation time?
What's my visit? 7 days a week, bro.
Okay.
4 to 12.
4 to 12. 4 p.m. to 12 midnight.
Yeah, every day, every day.
Okay. Every day, guys.
Araw-araw.
Araw-araw. <laughs> Uy, Tagalog.
Yan. Oh, I'm trying.
<laughs> Tagalog.
<laughs>
Ayun, oh. Sarap niya, no? Ang order ko po ay yung beef tantuni with basmati rice, yung tag 220 pesos.
Yeah, sure.
Okay. Sarap niyan, guys, oh.
It's biryani rice.
Okay, biryani rice.
Okay. Yeah, biryani rice.
Basta guys, dito nyo lang matatagpuan ng Kuya Tantuni dito sa may Maple Grove. Marami mga kainan dito, eh, no? Dami mga kainan. Pero ito yung itry nyo guys, yung Turkish food. Yan, try nyo dito.
I-vlog, masarap.
Masarap, ma'am.
Yeah.
O, si ma'am na nagsabi guys, ha.
Masarap.
Ba sabihin nyo, lahat ng kinakain ko masarap. O, si ma'am na nagsabi, walang script yan.
Hindi totoo.
<laughs> Yan, di ba?
Ah. Masarap. First time ko itong matikman pero masarap.
Masarap. Oh, first time lang natikman ni ma'am.
Yeah.
Pero masarap.
Ito ang the best.
I think the best, yan.
Yeah. Bumili nga ako take out.
Pero first time lang din yan, ma'am. Oh, first time, yan.
Yeah, first time.
Pero the best to.
Pero masarap.
Oh, di ba guys?
Yung bayad.
Oh, worth it daw yung bayad guys, ha. Kaya try nyo dito sa Kuya Tantuni.
Thank you.
Ma'am, salamat po, ma'am. Sarap nyo, no? Para siyang ano, no? Para siyang kaldereta pero iba yung lasa niyan. Bali, pangalawang beses ko na to dito, mga katikim kay Kuya Tantuni. Sir, Tantuni food is popular food in Turkish?
Yeah, in Turkish.
Okay.
Suggested to be good for the Filipino taste buds. Because in Turkish they are making it with bread, but since we are in the Philippines, rice, rice, rice.
Okay, rice, rice.
Yeah, <laughs> with rice.
Wow!
What a nice.
What a nice!
What a nice.
What a nice.
Okay na yan?
Ma'am, masarap ba yan, ma'am? Masarap ba to?
Ako na naglagay.
Wow! Oh, wala na muna pansinan guys, ha.
Focus na.
Kasama nga pala sila.
Ayan guys.
Ayan.
Wala mo ng pansinan.
Wala muna pansinan at magpuputri po na kami ng beef tantuni na umuusok-usok pa.
Uy, sarap.
How are you? Good job, kuya. Good job.
Halo-halo lang natin itong ano.
My friend, you forgot those.
Tomato? Uy.
Oy.
Sa'yo.
Wow. This is a dessert.
Thank you so much.
Thank you so much.
Dessert and lumpia Arabic style.
Oy, lumpia Arabic style.
Samosa, we call it samosa.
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 Sir, this is
Yeah, this is baklava. This is dessert.
Baklava.
Yeah.
Baklava, samosa.
Yeah. Enjoy.
Sir, thank you, sir. Uy. Sakto lang yung kanyang flavor. Ito sakto lang man. Best, ang sarap nito kayo ng pagbago luto. Try nyo to food revenge, Kuya Tantuni. Sarap. Ito naman guys, samosa nila oh.
Ang Shanghai daw ng ano, Turkey.
Ang Shanghai ng Turkey. Sabi ni sir ah. Meron din sila dito dessert na baklava.
Matamis.
Tamis. Sarap. Kaya sa mga gusto makatikim ng mga Turkish food, dito na kayo sa may Kuya Tantuni. Na located dito sa may Maple Grove, General Trias, Cavite.